Ano ang Type 1 Diabetes? Ang Type 1 Diabetes ay isang kondisyon na kung saan nakakaapekto sa kung papaano ginagamit ng katawan ang glucose. Ang glucose ay isang uri ng asukal sa katawan na pangunahing pinagkukuhanan ng enerhiya ng ating katawan. Kapag kumain ka, ang asukal mula sa pagkain ay napupunta sa iyong daluyan ng dugo. Ang lapay ang gumagawa ng insulin. Ang insulin ang tumutulong para makapasok ang asukal sa mga selula ng katawan. Ito ang nagbibigay ng enerhiya na kailangan ng iyong katawan upang magamit. Ang excess glucose ay naiimbak sa atay at kalamnan. Ganito ang nangyayari sa mga normal na tao. At ganito ang nangyayari kapag ikaw ay may Type 1 Diabetes. Ang lapay ay hindi nakakagawa o kulang ang nagagawang insulin. Hindi normal na nakakapasok ang asukal sa mga selula, kaya labis na tumataas ang blood sugar level. Ang labis na asukal sa dugo ay magdudulot ng sakit. Dapat magpagamot sa doktor. Kung hindi, maaari kang magkaroon ng iba't ibang problema sa kalusugan. Mga karaniwang senyales ng Type 1 Diabetes. Madalas na pag-ihi, labis na pagkauhaw, palaging nagugutom, pagbaba ng timbang, palaging pagod, malabong paningin. Ano ang gamutan? Ang pag-inject ng insulin ang tanging gamutan para sa Type 1 Diabetes. Pinapalitan nito ang insulin na hindi na kayang gawin ng katawan. Pagsusuri ng asukal sa dugo, pagpaplano ng pagkain, at ehersisyo ay mahalaga rin sa pag-manage ng Type 1 Diabetes. Ang Type 1 Diabetes ay panghabang buhay na kondisyon. Pero ang magandang balita, sa tulong ng tamang gamutan, ang mga taong may Type 1 Diabetes maaaring mamuhay ng mahaba, masaya at makabuluhan.